Ang pagkatalo ng Team U S A sa Team Lithuania ating pag-usapan. Nagpaulan ng three-point shot ang Team Lithuania na may fourteen three-point shot made out of twenty-five, and that is a high percentage, fifty-eight percent, at minensahan nila ang unbeaten record ng Team U S A sa score na one hundred ten to one hundred. Mainit ang simula ng Lithuania na may perfect six three-point shot at umabot pa ang lamang nila sa twenty-one points. Nagtapos ang first quarter thirty-one to twelve in favor of Lithuania. Umpisa ng second quarter, nag-mini run ang Team U S A at agad na nag-timeout ang coach ng Team Lithuania. Si Anthony Edwards ay nag-back-to-back three-point shot at nabawasan ang kalamangan ng Lithuania. Ngunit dahil sa patuloy ang magandang outside shooting ng Lithuania na may perfect pa rin sa three-point shot, nine out of nine, bumalik ang lamang sa nineteen. Nagtapos ang second quarter na lamang ang Lithuania ng seventeen points, fifty-four to thirty-seven. Sa third quarter, naglansad ng fifteen two run ang Team U S A sa tulong ni Jaren Jackson, Jalen Brunson at Anthony Edwards upang makalapit ang Team U S A. six minutes left in the third quarter, anim na lang ang lamang ng Lithuania. Nag-mini run ang Lithuania sa pangunguna ni Jonas Valanciunas, balik ang lamang sa sampu. Samantala si Anthony Edwards ay may twenty points na. End of third quarter, seventy-one to sixty-five in favor of Lithuania. Sa fourth quarter, naging aggressive ang atake ng Lithuania na nagresulta sa pagka-foul trouble ng Team U S A. seven minutes left in the game, U S A is in penalty. Ngunit si Anthony Edwards ay patuloy ang magandang laro at may twenty-five points na siya. Limang minuto natitira sa laban, eight point lead ang Lithuania. Nag-pressure defense ang Team U S A, one minute left in the ball game na ibaba ang lamang sa six points sa three-point shot ni Anthony Edwards. Ngunit ang Lithuania ay namuhunan sa free throw line dahil sa mga penalty shots. sixteen seconds left na ibaba sa apat ang kalamangan sa free throw ni Jalen Brunson at may pagkakataon pa sana na maibaba sa one point ang lamang, ngunit sablay ang corner three-point shot ni Brunson. Natapos ang laban sa score na one hundred ten to one hundred sa pangunguna ni Kariniauskas na may fifteen points, Kuzminskas na may fourteen points at Jonas Valanciunas na may twelve points. Pinangunahan naman ni Anthony Edwards ang Team U S A na nagtala ng thirty-five points, Jalen Brunson at Mikal Bridges may tig fourteen points at Brandon Ingram na may ten points.